Kumusta po kayong lahat? Bago tayo mag-umpisa, shout out muna kay Sir at Bariotic thirty fifty-seven. Dear Miss Love, ako nga pala si Carlo. Hindi ko ho tunay na pangalan. twenty-one anyos. Working student sa isang university dito sa may Baguio. Mahirap lang kami kaya kahit weekend, tumatanggap ako ng racket. Kung minsan tagalinis, kung minsan runner, minsan naman driver kapag available ang tricycle ng kapitbahay. Pero ang hindi ko inakalang magiging pinakamalapit kong sideline ay ang pagiging utusan slash boy ni Ninang Tess. forty-three ang edad. Kaibigan siya ni Mama noon pang dalaga sila. Siya yung tipo ng babae na laging maayos kung manamit, mabango, at laging may konting hawak sa braso mo kapag kinakausap ka niya. Hindi yung bastos ha, pero may kakaiba sa kilos niya. May lambing, o talagang sweet lang siya. Byuda na siya, apat na taon na ang nakakalipas. Walang anak, kaya't simula noon, siya na lamang ang mag-isa sa bahay niya sa kabilang barangay. Minsan umuuwi raw siya sa mga kapatid niya, pero mas madalas na nasa bahay lamang siya at nag-iisa. Sa totoo lang ho, napakaganda ni Ninang Tess. Palibhasa nga hindi pa nagkakaanak, kaya sexy pa rin at dalagang-dalagang tingnan. Mistisa din siya. Maiksi lang yung buhok na may kulay blonde. Nagsimula ang lahat noong inutusan niya ako. Carlo, ikaw ba yan? Tawag niya mula sa loob habang papasok ako ng gate nila. May dala akong grocery noon na ipinasuyo niya sa akin. Opo nang, ako nga po, sagot ko. Pagpasok ko sa loob ng bahay, naamoy ko agad yung pabango niyang mild lang, pero nakakabighani. Bumabagay sa kanya. Nakashort lang siya noon at maluwag na t-shirt. Pero kitang-kita pa rin ang kurba ng katawan niya. Maputi talaga siya, mistisa, at halatang alagang-alaga ang sarili. Ay, salamat ha. Palagay na lang din dyan sa kusina, Carlo. Pasensya ka na ha, naubusan kasi ako ng stock. Sabi niya habang naglalakad palapit sa akin.
Inilapag ko ang mga dala-dala ko sa counter. Tapos napatingin ako sa kanya. Eh, may iba pa po ba kayong ipapagawa, Ninang? Tanong ko sa kanya. Hmm, ngumiti siya. Ikaw, may oras ka pa ba? Tanong niya. Napakamot ako sa batok ko. Meron pa naman po. Wala po kasi akong klase eh. Ano po ba yun? Tanong ko. Baka pwedeng pakitanggal yung trapal sa bintana. Hindi ko kasi maabot-abot eh. Ipapalitan ko sana ng bago. Ah eh, sige po nang. Habang tinatanggal ko yung trapal, ramdam ko siya mula sa likod ko. Hindi ko alam kung sinasadya niya o sakto lang talaga. Pero nung paglingon ko para kumuha ng upuan, halos magdikit ang katawan namin. Uy, nabigla niyang sabi. Sabay hawak niya sa dibdib ko. Ang laki yata ng katawan mo ah. Naggi-gym ka ba, Carlo? Wika niya. Nagbubuhat lang po nang ng mga galon-galon na tubig. Sagot ko naman sabay tawa. Hindi po gaya ng mga nasa gym. Ngumiti siya. Yung ngiti na may kapilyahan. Epekto siguro ng pagiging masipag mo yan. Nagtagal pa ako roon ng halos dalawang oras. Pagkatapos kong linisin yung bubong, paligid, pinakain niya ako. Habang kumakain ako sa lamesa, nakaupo lang siya sa harap ko at umiinom ng juice. Wala ka pa bang girlfriend? Tanong niya bigla habang hawak-hawak niya yung baso ng juice. Wala pa po nang, busy sa pag-aaral at racket. Sayang naman. Alam mo, kung ka-age mo ko, baka pinormahan na kita. Sabay kindat pa niya. Napangiti ako pero nahiya rin. E ninang naman, ikaw pa poporma sa ganda niyong yan. Sus, ano ka ba? Binola mo pa ako. Pero seryoso. Guwapo ka, Carlo. Dati uhugin ka lang. Ngayon e binatang binata ka na. Sigurado ka ba? Wala ka pang napapaiyak na babae. Wala pa hunang. Kung meron man eh, sasarap lang. Biro ko dito. Ako, grabe kang bata ka. Sagot niya. Simula noon, lagi na akong pumupunta sa bahay niya para utusan niya. Parang boy ako. Lahat ng trabahong panlalaki, ako na ang gumagawa. Kung hindi nag-aayos ng bumbilya, naglilinis ako ng bubong o kaya nagkukumpuni ako ng mga sirang gamit sa bahay. Kapalit naman noon, lagi akong may pagkain, baon sa school at laging may lambing. Oo, napaka-sweet talaga niya.
Minsan, may pagkakataon pa na sabay kaming nanunood ng Netflix sa sala. Sa isang upuan. Minsan, magkadikit yung tuhod namin. Hindi naman niya inaayos. Minsan, humihilig siya sa braso ko kapag nanunood kami. May isa akong hindi makalimutan. Maulan nung araw na yon. Habang naghihintay ako sa pagtila ng ulan, niyaya niya muna ako sa loob ng bahay. Tara na, Carlo, basa ka na oh. Doon sa guest room may tuwalya, magpunas ka muna. Pagbalik ko, nasa sala siya at nakaduster. Ang bilis mo ah, sabi pa niya. Halika dito, tabihan mo muna ako, ang lamig no. Umupo ako noon sa tabi niya. Medyo nag-aalangan pa. Tumingin siya sa akin. Carlo, naiilang ka ba sa akin? Tanong niya. Hindi naman ho, Nang. Medyo lang po. Napapangiti kong sabi. Hinawakan niya yung braso ko. Relax ka lang. Ninang mo ko, hindi lolang istrikto. Alam mo, gusto ko lang ng kausap. Pag nandito ka, tsaka lang ako nagkakaroon ng kakwentuhan. Anya. Tumango ako. Pero yung utak ko naguguluhan. May pakiramdam akong parang hindi na to normal. Pero hindi naman ako tumatayo para lumayo. May parte sa akin na para bang nagugustuhan ko yung presensya niya, yung ginagawa niya, yung pagiging malapit niya. Carlo, bulong niya, kapag may kailangan ka, sabihin mo lang ha. Hindi lang ng pera, kahit ng lambing. Minsan okay din yun. Pilya niyang sabi. Napatingin ako sa kanya, sa mga mata niya. Pero bago pa man ako makapagsalita, tumayo siya bigla. O sige, maghahain muna ako ng merienda. Wika niya sabay lakad papuntang kusina. Binitin niya ako. Pero doon ako nagsimulang hindi na ako makatulog ng maayos. Simula nung gabing yun, Miss Love, hindi ko na humatanggal sa isip ko si Ninang Tess. Hindi dahil sa sinabi niyang kapag may kailangan ka, sabihin mo lang. Hindi lang dahil sa hawak niya sa braso ko, sa tingin niya, o sa dahan-dahang pagbibitaw niya ng mga salita. Kundi dahil doon ko unang naramdaman na may ginagawa siyang hindi lang basta biro. May laman, may intensyon. At aaminin ko, Miss Love, kinabahan ako sa sarili ko.
Kasi imbis na umiwas ako, parang gusto ko pang bumalik. Biyernes ng hapon, nung tumawag siya. Carlo, pwede ka ba mamaya? Oo naman po, Ninang, sagot ko. May papabuhat lang ako sa taas. Konti lang naman to. Dito ka na rin mag-dinner ha? May niluto ako. Paalam ka nilang kay mama mo. Tamang-tamang tawag niya. Sabado, wala akong klase. Isang tawag lang yon pero para akong na-excite, kaya nagbihis ako kaagad. Pagdating ko doon, bukas na yung gate. Katulad ng dati, malinis yung bahay, napakaayos, halatang walang bata, tahimik ang paligid. Pasok ka na, Carlo, sigaw niya mula sa taas. Pag-akyat ko doon, nandun siya sa kwartong minsan ay guest room. Pero ngayon, mukhang ginagawa na niyang stock room. May mga box ng damit, gamit at mga appliances. Nakashort lang siya noon at manipis na sando. Napakurap-kurap pa nga ako. Grabe, ang ganda talaga ni Ninang. Sa kabila ng edad niya ay napaka-sexy pa rin. Ayan, buti nandyan ka na. Pasensya ka na ha. Parang hindi ko na yata kayang buhatin to. Ang bigat eh. Wika pa niya. Agad akong lumapit para buhatin yung ilang mabibigat na box. Halos magkadikit ang katawan namin habang kinukuha ko yun. Ang lakas mo talaga, bulong niya. Pero naramdaman ko yung palad niya sa likod ko, na para bang kiniliti ako. Sapat para tumigil ang paghinga ko ng sandali. Nilapag ko yon sa may sahig. May iba pa po ba? Wala na. Kain na lang muna tayo. Gutom ka na ba? Tumango ako. Medyo po. Habang kumakain kami, parang normal lang ulit lahat. Masaya siyang nagkukwento sa akin. Minsan, tungkol sa dati niyang trabaho. Minsan naman, tungkol sa mga kaibigan niyang may kabit. Alam mo ba, Carlo? Kwento niya bigla. Minsan yung kaibigan ko, nahuli nung asawa niya kasi nagpunta sila ng kabit niya sa Tagaytay. Tiningnan ko siya sa mata. Ikaw ba, Carlo? Kung sakali ba, kunyari lang ha, kung may babaeng magkakagusto ba sa'yo pero may asawa na, tatanggapin mo ba? Nanuyo ang lalamunan ko that time. Parang gusto kong sabihin na, Oo naman. Kung ikaw yun. Pero natawa na lang ako sa iniisip ko. Tapos sabi ko eh, depende ho siguro. Kung may nararamdaman din siya eh, mahirap din umiwas. Sabi ko. Good answer, sabi niya. Pero iba yung tingin niya. May lambing, may init. Matapos kumain, tinulungan ko siyang magligpit. Magkatabi kami sa lababo habang nagsasabon siya at ako naman ay nagbabanlaw ng mga pinggan. Tumutugtog lang yung radyo. Mahina lang. Ang katahimikan ng bahay ay tila nakikisama sa atmosphere. Pagkatapos, napunta kami ulit sa sala. Pareho kaming may hawak na juice. Umuulan ulit sa labas, na para bang eksena sa pelikula. Humilig siya ng konti sa balikat ko. Carlo, pwede ba akong humingi ng pabor? Tanong niya pero pabulong lang. Siyempre naman, Ninang. Pwede ba, huwag mo munang sabihin kahit kanino o kahit sa nanay mo na madalas kang nandito. Na minsan, sabay tayong kumakain, nagkukwentuhan. Baka kasi mamaya may mga isip bata sa paligid. Sabi niya. Tumango ako. Oo naman, Ninang. Makakaasa ka. Respeto ko naman sa'yo yan eh. Ngumiti siya. Salamat, Carlo ah. Pero, pwede bang huwag masyadong gawing formal? Ngumiti ulit ako. O eh, sige. Test na lang po. Pabiro kong tanong. Napatawa siya. Tignan mo to. Ang bilis naman, test agad. May paghampas pa siya sa braso ko, pero mahina lang. Pero okay lang, Carlo. Basta sa'yo pwedeng pwede. At doon ko na alam. Hindi na to pangkaraniwan. Lumapit pa siya ng kaunti. Nasa pagitan ng sofa ang mga tuhod namin. Hinawakan niya ang kamay ko. Yung banayad lang. Hindi pinilit, pero sapat para makaramdam ako ng init. Carlo, seryoso na ang tono niya. Matagal na akong mag-isa. Hindi ko alam kung ano tong nararamdaman ko ngayon. Pero tuwing nandito ka, parang nabubuhay ulit yung bahay. Tahimik, oo, pero hindi na malungkot. Katulad ng dati.
Wala akong maisagot agad. Hindi ko sinasabing tama tong iniisip ko ha. Pero kung may nararamdaman ka rin, kahit konti lang, hayaan na lang muna natin ganito tayo. Sabi pa niya. Tumango ako kay Ninang, I mean, kay Tess. Totoo po, gusto ko rin kayo. Hindi lang dahil maganda kayo o maalaga. Pero kasi, kapag kasama ko ho kayo, parang ang saya-saya ko. Napangiti siya. Sira ka. Pero salamat ha. At sa unang pagkakataon, hindi siya umiwas nung dumikit ang palad ko sa hita niya. Hindi niya yon tinanggal. Tumayo siya at kinuha ang baso namin at naglakad patungong kusina. Maiwan ka na muna, Carlo. Hugasan ko lamang to. Kung gusto mong magpahinga, sa kwarto ka na lang muna. Ngumiti ako. Gusto ko dito lang muna. Baka kasi umulan pa ng mas malakas. Mas okay kung hindi ako makakauwi. Yun ang nasa isip ko. Lumabas siya ulit. May hawak na towel. O kung gusto mo, dito ka na lang muna matulog. Gabi na rin naman. Ayokong mabasa ka pa sa daan. Sigurado po kayo? Tanong ko. Lumapit siya. Hinawakan ang kamay ko ulit. Sigurado ako. At Carlo, salamat ha. Kasi kahit ganito lang, nararamdaman kong babae ulit ako. Nagkatitigan kaming dalawa. Wala nang biro, wala ring ingay, na para bang kaming dalawa lang sa mundo. Gabi na pero maulan pa rin. Tahimik yung buong paligid. Sa labas, rinig na rinig ang tuloy-tuloy na pagbagsak ng ulan sa bubong. Pero sa loob ng bahay, kakaibang katahimikan ang bumabalot sa amin. Nasa sofa ko, hawak pa rin ang towel na inabot ni Tess. Habang siya naman ay nasa may hagdan, nag-aayos ng kortina na parang pilit pa rin nagpapakabisi. Pero halatang pareho naming alam na may tensyon sa pagitan naming dalawa. Walang nagsasalita ng diretso tungkol sa nararamdaman namin. Pero nandun na, hindi na kailangan ng malalalim na salita. Carlo? Tawag niya habang pababa ng hagdan. Naayos mo na ba yung unan at kumot mo? Oo, Tess. Sagot ko sabay ngiti. Okay na po. Tumigil siya sa harap ko. Naglakad papalapit.
Naka-oversize na t-shirt na lang siya. Mukhang pantulog at ramdam kong komportable siya. Doon siya tumabi sa akin sa may sofa. Mas malapit kaysa sa dati. Ang lamig, no? Bulong pa niya habang pinapahiran ng towel ang buhok ko. Medyo napapailing ako sa kiliting dulot ng mga palad niyang marahang dumadampi sa batok ko. Napangiti siya. Bumaling siya, humarap ng bahagya. Wala nang espasyo sa pagitan naming dalawa. Parang hinihintay na lang kung sino ang mauunang kumilos. Tumingin ako sa kanya. Sa mga mata niyang parang nanunukso pero may pangungulila. Tess, mahinang sambit ko. Wala naman pong makakarinig. Wala rin namang ibang tao. Pero gusto ko lang sabihin yung matagal ko nang nararamdaman sa inyo. Hindi siya sumagot agad. Tiningnan niya lamang ako. Yung tingin na para bang naghahanap ng kumpirmasyon, hindi ng pahintulot, kundi ng katapatan. Alam mo ba, Carlo? Bulong niya. Hindi ko inakalang mararamdaman ko pa to. Yung may magpapakilig ulit sa akin. Yung tipong titingnan lang ako o titingnan lang ako. Parang sapat na. Nilapit ko yung kamay ko sa kamay niya. Wala po akong intensyon na saktan kayo, Ninang. I mean, Tess. Pero gusto ko kayong alagaan kapag nandito ako. Gusto kong pasayahin kayo. Napapikit siya saglit. Ang sarap mo namang magsalita, Carlo. Di ba sabi ko sa'yo, minsan okay lang bang maglambing? Tumango ako. Pwede ba ngayon? Lambingin mo naman ako. Hindi ko alam kung paano, eksakto. Pero tumagilid ako at marahang niyakap siya. Mahinahon lang. At doon siya humilig sa dibdib ko. Mainit ang hininga niya. Tahimik lamang kami ng ilang minuto. Yung yakap lang, damang-dama ko yung tibok ng puso niya sa tapat ng bisig ko. Tess, bulong ko. Okay lang ba to? Oo, mahinang sagot niya. Kasi dito, parang ligtas ako. Dumaan ang oras na magkayakap lang kami. Paminsan-minsan nag-uusap ng pabulong. Tumatakbo sa isip ko kung ano kayang sasabihin ng ibang tao. Sabi pa niya, pero sa totoo lang, wala naman sila rito. Tayong dalawa lang.
Alam ko pong bawal, pero wala pong masama sa marunong magmahal. Sagot ko, lalo na kung wala namang tinatapakang iba. Walang inaagarbyado. Napatingin niya sa akin. Kaya pala gustong gusto kita. Marunong kang rumispeto. Hindi katulad ng iba. Napangiti pa ako. Gusto ko lang po na pag umalis ako bukas, wala kayong pagsisisihan. Ilang saglit pa, tumayo siya. Good night, Carlo. Good night po. At ang gabing yun, hindi ko alam kung matutulog ako. Ramdam na ramdam ko pa rin yung yakap niya, yung lambing ng tinig niya. At sa unang pagkakataon sa buhay ko, nagkaroon ako ng koneksyon sa isang taong hindi ko dapat minamahal. Pero mas totoo pa siya kaysa sa lahat ng babaeng dumaan lang. Hindi ako agad nakatulog nung gabing yun. Kahit malamig ang paligid, pakiramdam ko may bubog sa loob ng dibdib ko. Hindi masakit pero matalim. Parang sandaling kaligayahan na ayaw mo nang pakawalan. Mula sa may sofa, kitang-kita ko ang ilaw sa ilalim ng pintuan ng kwarto ni Ninang o ni Tess. Ilang beses ko na siyang gustong tawagin sa pangalan niya pero lagi akong namamali. Lagi kong kinikimkim out of respect. Pero ngayon, ngayong alam ko nang may nararamdaman din siya, parang nawawala na yung pader sa pagitan namin. Maya-maya, bumukas yung pinto. Maingat ang bawat hakbang niya, papunta sa akin. Napatayo ako. Tess? Nakapajama siya. Manipis ang tela. Hawak pa niya yung kumot niya. Ang lakas ng ulan, oh. Parang hindi ako makatulog eh. Bulong niya. Pwede ba akong tumabi? Hindi ako sumagot. Tumango lang ako sa kanya. Umupo siya sa may sofa. Sa tabi ko. At kahit makitid, pinilit naming magkasya. Inayos niya ang kumot at sumiksik sa akin. Halos magdikit yung tuhod at balikat namin. Amoy na amoy ko yung buhok niya. Wala nang kailangang sabihin. Carlo? Bulong niya habang nakatingin sa akin. Wala tayong pinanghahawakang pangako, di ba? Wala, sagot ko. Pero kahit wala, totoo pa rin lahat ng nararamdaman ko. Pumikit siya saglit. Parang sinusukat ang damdamin. Ayoko na kasing magpigil.
Hinawakan ko ang pisngi niya. Maingat at malumanay. At sa unang pagkakataon, sa unang pagdikit ng aming labi, ay para akong lumulutang. Hindi kami nagmadali. Mabagal lamang ang aming mga galaw. Parang ayaw naming bilisan yung sandali. Niyakap niya ako. Yakap na parang matagal nang nangungulila. At doon sa loob ng bahay niya, habang umuulan sa labas, naganap ang bagay na matagal na naming tinatago. Hindi ko na ikukwento ang detalye, Miss Love. Alam naman na natin yan. Pero yung totoo, hindi bastos yung nangyari. Sa halip, punong-puno ng pagmamahal at damdamin. Nakahiga siya sa may dibdib ko pagkatapos. Magkaakbay kami sa loob ng kumot. Carlo, bulong niya, bukas ibang mundo na naman ang haharapin natin. Alam ko, sagot ko. Pero ngayon, tayo muna. Umalis ako kinaumagahan. Walang drama. Salamat, Tess, ha. Sabi ko bago ko tumalikod. Ingat ka palagi. Mahina namang sagot niya. Lumipas ang ilang araw, nakabalik ako sa dati kong routine. Klase, sideline, pagod. Pero iba na ako. Para bang may parte sa akin na naiwan sa bahay ni Tess. Hindi ko alam kung dapat ko ba siyang tawagan, bisitahin o hayaan na munang kumalma ang lahat. Pero siya ang nauna. Isang gabi noon habang nag-aaral ako sa boarding house, may nag-text. Carlo, kumusta ka na? May kailangan ka bang tulong? Napatingin ako sa screen. Napangiti ako at matagal bago ako nakareply. Okay lang po. Medyo pagod pero ayos naman. Huwag kang mahihiya ah. Kung may kailangan ka, magsabi ka lang. Napakurap ako. Hindi ko alam kung matutuwa o mahihiya ako. Pero yung totoo, kulang na kulang ako sa pambayad ng second semester. Nahihiya lamang akong pumunta sa kanya. Sigurado po ba kayo? Oo naman. Hayaan mong ako na. At least kahit papaano ay makatulong ako sa'yo. May silbi ako sa'yo. Simula noon, bumalik ako sa bahay niya. Dating routine, tagalinis, taga-ayos ng mga gamit at minsan taga-grocery. Pero hindi na tulad ng dati. Ngayon, nandun yung lambing, yung tahimik na kasunduan sa mga mata. Siya yung nagbayad ng tuition ko. Sa totoo lang, binigyan pa nga ako ng bagong laptop. Hindi ko nga alam kung paano ko babayaran lahat. Pero ang lagi niya lang sinasabi, gusto ko lang na may patutunguhan ka, Carlo. Gusto kong makita kang umangat.
Minsan, tinutulungan ko siya sa bahay. Doon pa rin ako kumakain, pero sa tuwing magtatagal kami sa may sala, pareho kaming natutukso at isa lang ang pinapatunguhan nun. Sa kwarto niya, ako ang asawa niya. Hanggang isang gabi, habang nagkakape kami, nagsalita siya. Carlo, minsan naiisip ko, bakit kaya hindi na lang tayo pinanganak sa parehong panahon? Bakit po? Para walang hadlang. Para hindi kailangang itago yung tuwa ko kapag kasama kita. Tumabi ako sa kanya. Wala naman ho sa edad yung pagmamahal. At kung bawal man to sa mata ng iba, totoo naman to para sa atin. Ngumiti siya. Hindi siya umiiyak, pero sa mga mata niya, naroon ang pangako na hindi man kami magkasama sa paraang inaakala ng marami, magkarugtong na ang mga buhay namin. Pagkaraan ho ng taon, nakapagtapos ako ng college. Hindi man marangya ang buhay, pero stable na. May trabaho na ako. At sa graduation ko, nandun siya. Tahimik lang siyang nakatayo sa likod ng mga magulang ko. Simple lang ang suot niya. Pero para sa akin nun, siya ang pinakaimportanteng tao sa araw na yon. Nung matapos yung seremonya, nilapitan ko siya. Masaya ka ba, Ninang? Biro ko. Natawa siya. Ninang talaga. Ngumiti ako. Hindi, hindi ko alam kung paano kita tatawagin eh. Pero salamat. Salamat sa lahat-lahat. Sabi ko. Ano ka ba? Wala yun. Alam kong tama ang naging desisyon ko. Na piliing tulungan ka. Sa totoo lang, Miss Love, hindi po naging kami. Hindi naging opisyal. Pero hindi rin kami nawala sa isa't isa. Hanggang ngayon, nagkakausap pa rin kami. Pero sabi nga niya, kapag dumating yung araw na magmamahal na ako ng totoo, okay lang sa kanya. Nakahanda siya. Ang kwento kong ito, Miss Love, ay hindi ko ho kinakahiya, kundi treasure ito para sa akin. Hanggang dito na lang po at nagmamahal, Carlo. Maraming maraming salamat po sa pagbabahagi ng inyong kwento. Sa mga nais pong magkomento at magpa-shoutout, mag-comment lang po kayo. Salamat at mag-iingat po kayong lahat.